Noong April three, two thousand eight, isang trahedya ang yumanig hindi lang sa Filipino community sa Japan kung hindi pati na rin sa buong Pilipinas. Ang kasong tatalakayin natin ngayon ay tungkol kay Honiefaith Ratilla Kamiosawa, isang twenty-two years old na Filipina worker na nagtatrabaho bilang entertainer sa Roppongi, isang distrito sa Tokyo, Japan na kilala sa mga nightclub at bar. Lumipad siya patungong Japan dala ang simpleng pangarap, ang makapagpadala ng pera sa pamilya, makaahon sa hirap at makapagbigay ng mas maayos na kinabukasan para sa kanyang mahal sa buhay. Pero sa halip na magandang kinabukasan, isang trahedya ang sumalubong kay Honiefaith. Natagpuan ang ilang bahagi ng kanyang katawan na ikinalat sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Ang bansang Japan ay kinilala rin bilang the land of opportunity para sa libo-libong migrant workers. Ang kwento natin ngayon ay kwento rin ng libo-libong O F W na sa likod ng bawat pag-alis, sa bawat padala at bawat pagtitiis sa banyagang lupa ay ang pag-asang mabigyan ng mas magandang bukas ang mga naiwan sa sariling bayan. Ako po si Ces at ito ang Pinoy Crime Documentaries Tagalog. Sa video na ito, balikan natin ang buong kwento, ang mga huling araw ni Honiefaith, ang katauhan ng sospek at ang nakakagulat na katotohanan sa likod ng krimen. Para mas maintindihan pa natin ang buong kwento, simulan natin sa katauhan ng sospek. Si Hiroshi Nozaki ay ipinanganak noong August twenty-nine, nineteen fifty-nine sa Asakusa, Tokyo. Pangalawang anak daw siya ng isang empleyado sa isang department store. Pagkatapos ng high school, pumasok siya sa isang pribadong unibersidad, ngunit hindi niya ito tinapos. Lumipad daw siya patungong Amerika at pansamantalang nagtrabaho bilang apprentice na kusinero. Pagbalik niya sa Japan, palipat-lipat na siya ng trabaho. Wala siyang permanenteng hanap buhay at sa panahong iyon, unti-unti siyang nahumaling sa mga Filipino pub na laganap noon sa iba't ibang bahagi ng Tokyo. Pagsapit ng April nineteen ninety-nine, forty years old na si Nozaki. Naninirahan siya sa Yokohama, Kanagawa Prefecture. Wala siyang asawa o anak kaya't malaya siyang lumabas at maglibang. Isa sa mga madalas niyang puntahan ay mga snack bar sa Kinshicho, Sumida, Tokyo. Doon niya nakilala si Elda Yoneda Longakit, isang twenty-seven years old na Filipina worker. Napaulat na may asawa at anak si Elda na isang Japanese. Pero sa kabila nito, nagkaroon daw di umano sila ng relasyon ni Nozaki. Pagsapit ng April nineteen ninety-nine, bigla daw nawala si Elda. Ayon sa isang reporter mula sa Social Affairs, hindi na siya muling nakauwi at wala ni anino ang nakita.
Nag-report ang kanyang pamilya sa pulisya, pero limang buwan ang lumipas nang walang makitang bakas. Hanggang sa isang investigasyon sa ibang kaso, lumabas ang nakakagulat na detalye. Noong September nineteen ninety-nine, nahuli si Hiroshi Nozaki dahil sa pandaraya sa paggamit ng isang rent-a-car. Hindi niya binayaran ang sasakyang nirentahan niya sa loob ng apat na buwan kahit patuloy pa rin niya itong ginagamit. Kinasuhan siya ng kasong embezzlement. Pero sa kalagitnaan ng investigasyon, lumutang ang isang mahalagang lead. Si Nozaki ang huling taong nakita kasama si Elda. Nang salakayin ng mga pulis ang kanyang apartment, natagpuan nila ang mga ngipin at ilang bahagi ng buto ni Elda. Dito tuluyang nabunyag ang ginawa ni Nozaki sa unang Pilipinang naging biktima niya. Ayon sa mga court documents noong April twenty-two, nineteen ninety-nine, dinala ni Nozaki si Elda sa kanyang apartment sa Yokohama City. Walang kamalay-malay si Elda na ang gabing iyon ang magiging huling gabi ng kanyang buhay. Habang siya ay natutulog, dahan-dahan siyang nilapitan ni Nozaki. Gamit ang isang manipis na futon, ipinatong ito ni Nozaki sa leeg ni Elda at mahigpit niya itong pinisil gamit ang magkabilang kamay hanggang sa tuluyan malagutan ng hininga si Elda. Sa paglilitis, inilahad ng prosekusyon ang karumal-dumal na detalye ng kanyang ginawa. Gamit ang cutter knife, pinaghiwa-hiwalay daw niya ang katawan ni Elda, laman, buto, lamang loob, ulo at maselang bahagi. Pagkatapos nilagay daw niya ang ulo at ibang lamang loob sa isang kaserola saka pinakuluan. Ang mga buto naman ay sinunog sa ibabaw ng portable stove gamit ang mochi grilling net hanggang sa maging abo. At pagpasok ng unang linggo ng Mayo, pinira-piraso daw ni Nozaki ang katawan ni Elda at ikinalat sa ilang bahagi ng Yokohama. Ang ibang bahagi ay itinapon niya sa inidoro ng men's toilet sa isang gusali. At sa loob ng ilang buwan, walang nakadiskubre, walang nakaamoy at walang nakapansin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi napatunayan ang kasong murder laban kay Nozaki. Ayon sa isang reporter sa korte, paulit-ulit niyang sinabi na pagkagising ko patay na si Elda. At dahil sa kalagayan ng kanyang katawan, hindi rin napatunayan ng mga forensic ang eksaktong sanhi ng kanyang kamatayan. Kaya't ang hatol sa kanya ay mabigat man, kulang. Tatlong taon at anim na buwan na pagkakakulong para lang sa pagtapon at pagsira ng bangkay, hindi sa pagpatay. At kung noon pa lamang ay naipaglaban ng hustisya para kay Elda, baka hindi nasundan ng isa pang biktima makalipas ang siyam na taon. July five, two thousand three, nakalaya na si Nozaki. Nang makalaya sa kulungan, muling lumitaw si Hiroshi Nozaki, ngayon ay gamit ang alias na Charlie. Madalas siyang makita sa mga Filipino club, palabirong lumalapit sa mga bagong entertainer, laging palabati at parang walang bahid na nakaraan.
Noong bandang September two thousand seven, sa isang club sa Ueno, Tokyo, nakilala niya ang ikalawa niyang biktima. Ito na si Honiefaith Ratilla Kamiosawa, isang twenty-two years old na isa ring Filipina. Ayon sa mga staff ng club, tatlo hanggang apat na beses kada linggo kung pumupunta si Nozaki. Lagi siyang kasama ni Honiefaith hanggang sa isara ang club. Marunong siyang mambola na parang magician kung paano niya paikutin ang mga babae. Sanay siya sa paglalambing, maabilidad sa mga Pinay. Na-inlove daw si Nozaki kay Honiefaith. Nagpakilala siyang bilang business consultant na kunwari profesional. Pagsapit noong December two thousand seven, inalok niya si Honiefaith na magsama na sila sa iisang bahay. Pumayag si Honiefaith at dito nagsimula ang kakaibang setup nila sa kanilang pagsasama sa isang mamahaling tower apartment malapit sa Fuji T V sa Odaiba, Tokyo. Apat silang nakatira doon. Si Honiefaith, ang dalawang pinsan ni Honiefaith na kapwa O F W at si Nozaki. Isang lalaking walang permanenteng trabaho pero matyagang nagkukubli sa likod ng pagiging mabait. Sa panahong ito, lumipat na rin si Honiefaith ng trabaho. Mula Ueno, lumipat siya ng isang pub sa Roppongi, isang mas abalang distrito. Mas mataas ang kita roon, sapat para sa kanyang anak at sa kasama niya sa bahay. Habang si Nozaki naman ay nagsisilbing tagalaba, tagapagluto at tagapagbantay ng bata. Kinuha niya ang lahat ng responsibilidad sa bahay, halos parang ama sa anak ni Honiefaith. Pero habang lumilipas sa mga linggo, nagsimulang pumutok ang tensyon. Hindi na nakakapagbayad ng upa si Nozaki. Ang unit ng kanilang inuupahan ay isang three L D K o apartment with three bedrooms, a living room, a dining area, and a kitchen. Ang buwanang renta doon ay two hundred sixty thousand yen o mahigit one hundred thousand pesos. Ayon sa kasunduan nila, si Nozaki ay dapat magbigay ng one hundred thousand yen kada buwan. Pero dahil wala siyang trabaho, hindi niya ito natutupad. Dito na nagsimula ang bangayan nila ni Honiefaith. Ayon sa investigasyon, ginamit daw ni Nozaki ang bahagi ng one hundred sixty thousand yen na kontribusyon ni Honiefaith at ng kanyang pinsan. Hindi na sila nakakabayad ng renta at sunod-sunod ang mainit na pagtatalo sa loob ng apartment na iyon. Habang tumatagal, lalong lumalala ang tensyon sa loob ng bahay. Pagsapit ng April three, two thousand eight, bandang alas otso ng gabi, nag-alala ang pinsan ni Honiefaith nang hindi ito pumasok sa trabaho. Agad siyang bumalik sa kanilang apartment sa Odaiba. Pagpasok pa lang niya sa pintuan, isang matapang at malansang amoy ang agad na sumambulat sa kanya. Sumilip siya sa kwarto ni Honiefaith pero wala siya roon.
Habang papalapit siya sa sala, bigla niya nakasalubong si Nozaki papalabas mula sa kusina. At sa harap mismo ng kanyang mga mata, tumambad ang tanawing hindi niya kailanman makakalimutan. Sa gulat ni Nozaki, nabitawan niya ang isang bag at mula rito nalaglag ang halo-halong laman at buto ni Honiefaith sa sahig. Sa sobrang takot ng pinsan ni Honiefaith, tumakbo ito palabas at agad na tumawag ng pulisya. Panoorin natin saglit ang aktwal na pahayag sa pinsan ni Honiefaith.
Sina, dinagulat siya, te, kasi nakita niya ako. Sabi ko, eh, hindi ako nakapunta doon. Diyan siya eh. Andyan lang siya, andito ako. Eh, nahulog yung isang buto. Sabi ko,
Pagsapit ng alas diyes ng gabi, dumating na ang mga investigador sa lugar. Pero wala na doon si Nozaki, tumakas na ito. Doon nila nadiskubre ang isa sa pinakakarumal-dumal na krimen na naganap sa Japan na may kinalaman sa isang O F W. Noong April six, two thousand eight, matapos ang tatlong araw na pagtakas, natagpuan si Nozaki sa isang kalsada sa Kawaguchi, Saitama. Sinubukan niyang magpakamatay sa pamamagitan ng paggipit sa kanyang pulso, pero mababaw lang ang sugat. At sa huli siya pa mismo ang tumawag sa one one nine para humingi ng saklolo. Habang nilalapatan siya ng lunas ng paramedic, iniabot niya ang isang maliit na papel. Nakasaad dito ang lokasyon ng isang coin locker. Agad itong pinuntahan ng mga pulis at sa loob ng coin locker na iyon nakakita sila ng isang maleta. Pagkabukas nila, naroroon ang iba pang bahagi ng katawan ni Honiefaith, kasama ang kanyang dibdib at balakang. Lumalabas sa investigasyon na tatlong oras lang ang ginugol ni Nozaki sa pagdispose ng bangkay. Pero ang mas nakakagimbal na detalye ay ginamit pa raw ang spin-dry function ng isang washing machine upang padaluyin ang dugo mula sa katawan ni Honiefaith. Pagkatapos nito, isinilid niya ang ibang bahagi ng katawan sa maleta at itinago ang mga ito sa coin locker na parang ordinaryong bagahe. Sa kanyang pahayag sa pulis, sinabi ni Nozaki na ibinuhos ko na ang lahat kay Honiefaith, oras, pagmamahal, pero hindi man lang niya ako pinapansin. Nainis ako. Pinagputol-putol ko siya dahil ayokong makita siyang hawakan o makita ng iba. Ayon sa kanya, noong April three, two thousand eight, lumapit siya kay Honiefaith at sinubukang kausapin ito. Ngunit hindi raw siya pinansin ni Honiefaith. At sa isang iglap, nagsimula na naman ang matinding pagtatalo ng dalawa. At sa loob mismo ng apartment na minsang pinagsaluhan nilang tahanan, sinakal ni Nozaki si Honiefaith at doon na nagwakas ang kanyang buhay.
Dahil dito, formal na inaresto si Nozaki sa kasong pagsira at pagtatapon ng bangkay. Pagsapit ng April eleven, nagsagawa ng paghahanap sa isang kanal malapit sa kanilang apartment sa Odaiba District at doon natagpuan ang ulo at iba pang bahagi ng katawan ni Honiefaith. Hindi nagtagal noong April twenty-six, sa isang lumang hotel sa Nasu Town, Tochigi Prefecture, natagpuan ang karagdagang parte ng katawan sa loob ng isang drainage tank. Mula roon, binalikan ng mga otoridad ang kaso ni Elda, ang unang biktima ni Nozaki noong nineteen ninety-nine. Sa interogasyon, umamin si Nozaki, "Itinapon ko ang katawan ni Elda sa kanal sa Yokohama." Pagsapit ng June, nagsagawa ng malawakang search sa kanal ng Yokohama Port sa lugar ng Minato Mirai District at sa ilalim ng tubig, natagpuan ang maraming piraso ng buto. Ngunit nang isailalim sa D N A test, napag-alamang hindi kay Elda ang mga buto na ito. Gayunpaman, nanindigan ng mga pulis, makatotohanan at consistent ang salaysay ni Nozaki. Dahil dito, inirekomenda pa rin ang kasong murder para sa pagkamatay ni Elda. Pagsapit ng July twenty-three, two thousand nine, nagsimula ang unang araw ng paglilitis. Tahimik lang si Nozaki sa loob ng courtroom. Wala siyang emosyon, walang kaba at sa harap ng mga hukom, buo at diretso ng inamin ang lahat ng krimen. Pero ang kanyang abogado mariing tumutol sa paratang ng pagpatay kay Elda. Ayon sa depensa, nagkunwaring umamin lang si Nozaki dahil gusto niyang bitayin agad. Pero wala raw ebidensya at wala ni isang detalye ng tanging killer lamang ang nakakaalam. Pagdating ng July thirty, two thousand eight, sa ikatlong pagdinig, biglang bumaligtad ang kanyang salaysay. Sinabi ni Nozaki na hindi ko maalala kung pinatay ko siya. Pagkagising ko, patay na si Elda. At noong September twenty-nine, two thousand nine, binasa ng prosekusyon ang formal na sentensyang hinihiling. Matapang ang kanilang paninindigan. Dalawang beses siyang pumatay ng kasintahan. Pinira-piraso pa ang mga katawan at itinapon na parang basura, malupit at walang puso, at walang pag-asa para sa pagbabago. Hiningi nila ang pinakamabigat na parusa, ang habang buhay na pagkakakulong sa kaso ni Elda at parusang kamatayan para sa kaso ni Honiefaith, kabilang ang pagpatay, pagsira at pagtatapon ng bangkay. Ngunit sa huling argumento ng depensa, nanindigan sila na walang sapat na motibo at walang konkretong ebidensya at ang kanyang pag-amin ay hindi kapani-paniwala. Pagsapit ng December sixteen, two thousand nine, araw ng hatol, sa harap ng korte binasa ng presiding judge ang desisyon, habang buhay na pagkakakulong para sa kaso ni Honiefaith at fourteen years para sa kaso ni Elda. Pero hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Parehong umapila ang prosekusyon at depensa. Para sa kanila, hindi sapat ang naging hatol.
Pagsapit ng October eight, two thousand ten, isang nakakagulat na revelasyon ang lumutang. Sa apela ng Tokyo High Court, muling humarap si Nozaki at doon niya sinabi na hindi ako nasiyahan sa hatol, akala ko bibitayin na ako. Kaya ko binago ang aking salaysay, umaasa ako maaabot ko ang parusang kamatayan. Ngunit ayon sa presiding judge, ang kanyang pag-amin ay hindi bunga ng tunay na pagsisisi, kung hindi para sa sariling kasiyahan. Muli siyang pumatay limang taon matapos niyang palayain. Ipinapakita nito ang kanyang pagkiling sa krimen. Malamig, malupit, walang pag-asa, kaya't wala ng ibang karapatang hatol kundi ang kamatayan. At doon hinatulan siya ng death penalty. Ngunit sa kabila ng paghingi niya ng bitay, umapila pa rin si Nozaki sa Supreme Court of Japan. Bakit siya umapila kung ito naman ang kanyang gusto? Pagsapit ng November sixteen, two thousand twelve, huling pagdinig na ng Korte Suprema. Tiwala ang depensa na baka maiwasan pa ang bitay, ngunit buo ang paninindigan ng prosekusyon. Walang dahilan para ito ay kansilahin. At pagsapit ng December fourteen, two thousand twelve, binasa na ang final na hatol. Walang dahilan para sa pagkahabag. Ang krimen ay sadyang karumal-dumal. Binigyan siya ng pagkakataon magsisi noon, pero inulit lang niya ng parehong kasalanan. At sa huli, hinatulan ng kamatayan si Hiroshi Nozaki at fourteen years para sa kaso ni Elda, ngunit malinaw na hindi na ito ipapatupad. Sumapit ang December thirteen, two thousand twenty, eksaktong walong taon matapos siya mahatulan ng bitay, namatay na si Hiroshi Nozaki. Hindi dahil sa bitay, kung hindi dahil sa ospital ng kulungan. Ayon sa ulat ng Ministry of Justice sa Japan, matagal nang may malubhang sakit sa bato si Nozaki. Simula pa noong two thousand eighteen, regular na siyang sumasailalim sa dialysis. Ngunit pagpasok ng November two thousand twenty, nagsimulang bumagal ang daloy ng dugo sa kanyang katawan. Kinailangan na siyang lagyan ng catheter at pinapadaluyan na lang ng antibiotic drip. Pero dumating ang December, tuluyan niyang tinanggihan ng gamot. At pagdating ng December twelve, bandang hating gabi, nawala na siya ng malay. At pagsapit ng twelve forty-two ng madaling araw, December thirteen, two thousand twenty, opisyal na siyang idineklarang patay. Walang huling salita, walang pamilya, natapos ang buhay ni Nozaki sa katahimikan ng isang malamig na selda. Pero kahit sa kanyang kamatayan, wala ring naibalik na biktima. Walang hustisyang lubos na magbibigay para sa dalawang Filipina na binawian ng buhay.
Ang kwentong ito ay isang paalala sa likod ng bawat O F W, may pangarap na mabuhay, hindi mamatay sa kamay ng isang dayuhan. Sa pagtatapos ng kwento natin ngayon, isang tanong na naman ang iiwan ko sa inyo. Sa tingin nyo, ano ang talagang dahilan ni Nozaki sa pagpaslang sa dalawang Filipina? Maraming salamat sa panonood at kung gusto mo pa ng ganitong true crime, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Hanggang sa muli!